Ang ika-30 kabanata ng El Filibusterismo. Juli. Ang pagkamatay ni Kapitan Tiago at ang pagkabilanggo ni Basilio ay mabilis na kumalat sa buong bayan ng San Diego. Ang mga tao, lalo na ang mga kaanak at kababayan ni Basilio, ay nadurog ang puso at labis na naghinagpis sa nangyaring iyon. Ang pagpasok ng mga balibalita at mga chismis ay nagdulot ng kalituhan sa bayan, at ang mga haka-haka at kwento ng mga saksi ay nagsanib upang bumuo ng mga kwento na may kasamang kababalaghan at takot. Dahil sa mga haka-hakang ito, natakot ang marami sa mga nangyaring sitwasyon at naging malupit ang mga karanasan ng bayan sa mga kamalian ng kanilang sistema. Ang bayan ng Tiani, na malapit sa San Diego, ay pinilalagay na ang pinakamagaan na hatol na ibibigay kay Basilio ay pagkatapon o kaya'y pagpatay sa pamamagitan ng isang masalimuot na paglalakbay. Ang mga takot at paniniwala ng mga tao ay nagdulot ng mga maling akala na nagsilbing batayan para sa mga sagupaan sa kalooban ng bawat isa. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga balita patungkol kay Basilio at ang kanyang mga nagawang kabutihan ay patuloy na iniisip at pinag-uusapan ng mga tao. Kaya't umabot sa kabila ng mga paniniwala at haka-haka, ang pagkabilanggo ng binata ay isang masalimuot na pangyayari na may malalim na pinagmulan. Samantala, si Juli, na masasabing kaanak ni Basilio, ay may matinding ugnayan sa kanya, ay nagdanas ng matinding paghihirap at kalungkutan dahil sa pagkabilanggo ng binata. Ang mga balitang kumakalat na nagsasabing si Basilio ay inaalipusta ng mga prayle at may kahirapan sa pagpapatawad ng mga prayle ay nagbigay ng matinding takot kay Juli. Tila ba ang kanyang buhay at ang kanyang mga desisyon ay napaliligiran ng takot at paghihirap. At sa kabila ng mga mabibigat na pagsubok, ang kanyang kalooban ay patuloy na sumisigaw ng pag-asa. Ang mga kwento tungkol kay Basilio at ang kanyang buhay na puno ng mga sakripisyo at paghihirap ay umabot sa punto na ang mga tao ay nagsimula na ring magsalita tungkol sa kanyang pagkatao at ang mga karanasan niyang naging dahilan ng kanyang pagkabilanggo. Si Padre Camorra, isang malupit na kura paroko na may hawak na kapangyarihan sa buhay ng mga tao sa bayan, ay naging isang simbolo ng takot at pang-aabuso para kay Juli.
Dahil sa mga nangyaring kamalian at kakulangan ng katarungan, nakaramdam si Juli ng pagkabigo at kawalan ng tiwala sa sistema ng kanyang bayan. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy na nilalabanan ni Juli ang mga masasakit na paratang at mga desisyon na itinutulak siya na nagpapasakit at mag-aalay ng buhay para kay Basilio. Ang kanyang pusong naglalaban sa pagitan ng mga aral at ipinapanganak sa kanya at sa matinding pagmamahal na itinataguyod para kay Basilio ay nagpatuloy sa mga sandaling puno ng pangarap at pagnanasa na magtagumpay sa kabila ng malupit na sistema at kawalan ng kalayaan. Ang kanyang matinding kalungkutan ay nagdala sa kanya sa malalim na desisyon kung paano niyang tanggapin ang mga hamon ng buhay, paano siya magsisilbing tagapagligtas sa kanyang sariling paraan, at kung paano siya magiging buo sa kabila ng mga kasawian. Ang mga karanasang puno ng kirot at takot, ang mga tawag ng budhi ay nagpabigat sa bawat araw ni Juli. Ngunit sa bawat araw din ay natututo siyang magpatawad at magpatuloy sa pagtahak ng landas patungo sa tamang desisyon. Ang mahalagang konsepto. Ang kabuuang diwa ng kwento ay umiikot sa mga tema ng sakripisyo, kalupitan ng mga sistema, at ang pagnanais ng mga pangunahing tauhan tulad nina Basilio at Juli na makamtan ang katarungan at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok at kalupitan ng kanilang paligid. Sa kabila ng paghihirap at hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan, ipinakita ng kwento ang malalim na pagmamahal at pagkakaiba ng mga tauhan, pati na rin ang kanilang patuloy na paglaban para sa pag-asa at katarungan kahit na ang kanilang mga desisyon ay madalas na humahantong sa mga sakripisyo. Ang kwento ay nagpapakita ng epekto ng mga maling sistema tulad ng mga prayle at kapangyarihan ng simbahan sa buhay ng mga tao at sa bayan. Ang mga maling akala, takot at kamalian ng mga otoridad ay naging sanhi ng maraming kasawian tulad ng pagkabilanggo ni Basilio at ang paghihirap ni Juli. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang pagnanais ng mga pangunahing tauhan na makamit ang katarungan at magkaroon ng magandang kinaharap na siyang magpapaalala sa atin ng mga mahalagang aral tungkol sa pag-ibig, pananampalataya at tapang sa harap ng pagsubok ng buhay.